Ang aga ko nga nagising at naabutan ko pa nga yung amo kong lalaki paalis at magta-travel.
Good morning mga kainday, five thirty-one na. Pagkatapos, kukunin ko na kasi yung bata sa loob. Eh kaso naririnig ko siyang umiiyak. Hindi ko alam kung umiiyak pa siya kasi hinahanap na naman ako, pero titignan natin.
At dito nga nilapitan ko nga malapit dun sa pinto para marinig ko kung ano ba yung iniiyakan niya. Naririnig ko nga na tinuturo niya yung bulaklak at tinuturo niya din yung kumot ng nanay niya. Naririnig ko nga siyang kinakausap ng nanay niya at gusto nilang lumipat sa kabilang kwarto sa kwarto niya. Ayan nga at bit-bit-bit-bit niya yung anak niya papunta sa kabilang kwarto. Sinundan ko na nga kasi akala ko baka ako yung hinahanap kaya umiiyak na naman.
Open the شوية شو اسمه.
At dito nga inutusan ako ng amo kong babae na buksan bahagya ang bintana dahil nga sa natatakot siya.
شوف شنو شنو تخاف من شنو؟ شوف شوف شنو فيك؟
Abay meron pala siyang kinakatakutan kaya siya umiiyak, tinuturo niya yung bulaklak at tinuturo niya yung higaan.
شنو فيك؟
Maririnig nyo nga dito na nagsasalita yung amo ko na akala nyo sumisigaw.
انت ايش فيك؟ قول لي ايش فيك؟ ايش فيك؟
Hindi yan siya galit, nagsasalita lang yan siya dahil ganyan lang talaga yung boses niya.
I told him he afraid, he afraid from the cover there. He see the flower, he thought it's something else. Now he see I don't know what he. شنو ايش فيك؟ شنو فوق؟
Dito nga ay tinatanong niya yung anak niya kung ano ba ang kinakatakutan at kung ano yung nakikita.
شنو فوق؟ شنو فوق؟ حط راسك على المخدة يلا.
Akala niya talaga na may multong nakikita yung anak niya, yun pala, insekto lang pala yung kinakatakutan ng anak niya.
عشان بروح حمام يلا. حط راسك على المخدة، على المخدة مني. شوفني زين، شوفني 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 شوفني.
Meron nga siyang kinakatakutan at hindi ko pa ma-point out kung ano ba talaga yung kinakatakutan niya. Ganyan naman talaga yung mga bata kapag nag napasobrahan yung paglalaro sa umaga. Ayan na at umiiyak na nga sa gabi. Nilapitan ko na nga yung bata dahil oras na nga para tabihan ko dahil papasok na yung nanay niya. five thirty na kasi ng umaga at five forty ay magbibihis na yung nanay niya. Dito nga ay nagpalit na kami ni madam, ako na ang tumabi sa kanya. At naramdaman nga niya na ako na yung katabi niya kaya, kaya tinatanong niya sa akin saan yung nanay niya. At sabi ko naman, nagbanyo lang. Ayun na nga, sinasabi niya na nga sa akin na meron daw insekto na lumilipad. Natakot pala siya sa insekto.
خلاص أنا أنا أسوي موت دبا أسوي كذي أنا خلاص.
بدار خلاص انت مني دارت أنت. اوكي؟ هذا دبان أتى أنا بعدين. اوكي؟ دبان انت ريال. هذا دبان كبيرة. أتيكي خلاص. اوكي؟ اوكي. لمني أنا خلص يلا.
Kahapon kasi ng hapon habang naglalaro siya, may lumilipad na insekto malapit sa kanya. Ewan ko ba kung kailan niya naramdaman niyang pagiging matakutin niya sa insekto, eh hindi naman yan siya matakutin. Kaya nung kinagabihan, siguro na naginip siya or nasa utak niya lang talaga yung insekto na nangyari sa kanya nung hapon.
دبان أنا أسوي أتا أوكي؟
Kaya parang napapanaginipan or nananatili sa isip niya yung insekto.
يلا تعال أوف معانا هذا أوكي.
Sa sobrang takot niya nga sa insekto, abay nakita niyo naman kung gaano kahigpit yung yakap niya sa akin.
انت cough. انت cough. انت cough. Let cough. Okay? Okay? I love you so much. So much. I love you so much. I love you, Aza. قولها I love you, Aza. قولها I love you, Aza. I love you شنو؟
Hindi pa rin talaga siya natapos at bumangon talaga siya dahil nga may insekto sa higaan niya.
خلاص.
Kaya naman bumangon na kaming dalawa at in-explain ko nga sa kanya na walang insekto at pinatay ko na at huwag siyang mag-alala dahil nandito naman yung yaya niya.
ما في، شوفي شوفي ما في حبيبي ما في.
Pagkatapos nga ng lahat ng eksenang to, abay alas siyete na nga kami ng umaga nakatulog ulit.
شوف شوف. خلص يلا.
Kaya nagising kami ng alas dose.
Lay down. يلا lay down. تعال تعال معانا. حبي ماي.
Nauhaw na nga siya sa takot niya kaya kinakailangan niya ng uminom ng tubig, humingi nga siya ng tubig sa akin.
نحط دبان.
Kaya naman binigyan ko ng tubig yung bata. Hindi ko nga alam kung anong nangyayari sa batang to.
هذا الدبانة أنا أسوي موت.
Hindi naman to siya matakutin sa insekto.
أوكي؟ أوكي؟
Kahapon lang talaga na dinapuan siya at naging parang naging phobia niya talaga yon at hindi nawala sa utak niya.
لا تخاف. أوكي؟
At hanggang dito na nga lang dahil matutulog na kami.
هذا دبانة أنا أسوي موت كله كله كله.
Salamat sa panonood!